Hello mga kabuddy, welcome back again to my channel. So sa mga kabuddy ko dyan na palaging nakasubaybay sa akin ay salamat po sa inyo. At sa aking mga kabuddy na baguhan pa lang sa aking channel ay please subscribe sa aking YouTube channel. And mga kabuddy, please don't skip sa mga ads mga kabuddy kasi malaking tulong na po yan sa aming mga content creator nga makasahod kahit na konti lamang, pabarya-barya lang po. So ayun lang mga kabuddy, God bless, stay safe, uh, keep on watching. So for today's vlog mga kabuddy, ay papasyal muna kayo nakin sa aking uh, palayan. So ito na yung palayan natin mga kabuddy. Walang tubig. So yun. Kasi nga ay every week lang ang ano natin, no, quota sa patubig. So pag uh, sa last week sa atin at sa next week ay sa taga downstream, upstream na belong ang ating uh, area mga kabuddy. So ayan mga kabuddy, tingnan niyo ating palay, oh. Ang ganda na mga kabuddy. So uh, isang sako lang ang ginamit natin dito. At saka spray spray lang tayo ng ano, K B Plant Growth Enhancer na gawa natin. So ito yung resulta mga kabuddy, no. So maganda naman siya mga kabuddy. Hybrid ito, S L eight. So hindi tayo ma ano ta dito sa kapag anihan ay guaranteed talaga mga kabuddy na marami talaga tayong ani dahil sa kalidad na binhi na ating ginamit. So ayan mga kabuddy, back to the topic sa ating uh, video kung bakit kailangan uh, paubusan ng tubig uh, yung ating palayan. So bakit hindi palagi natin uh, ilublob ng ano, tubig yung ating palayan. So ayan mga kabuddy, uh, walang tubig itong ating palayan mga kabuddy, no? Tingnan niyo, oh. Wala talaga, as in wala. Ah, uh, ginawa natin yan mga kabuddy para yung palay ay maka ano siya, makalanghap siya ng ano, ng ma-refresh siya ba? Ma-refresh. Kasi kapag uh, inilublob yun palagi sa tubig mga kabuddy, ang tendency niyan, um, ma-weak yung kanyang root system niya. At saka tendency doon ay uh, weak ang kanyang ano, weak, weak ang kanyang root system, weak ang kanyang immune system. So dinadapuan siya palagi ng mga uh, mga ano magtawag ito, mga insekto, mga sakit, mga fungus. So hindi talaga natin ito mga kabuddy uh, palaging ilublob sa tubig. So every, kahit nga sa isang one week mga kabuddy, ay atin itong mga uh, sa one week, kahit isang araw, dalawang araw na walang tubig mga kabuddy, as long as hindi tumubo yung mga damo. So okay lang yun mga kabuddy. Yung damo kasi mga kabuddy, Ayun, ayun na talaga ang ating main purpose kung kaya't may, tayo ay magpatubig, no? So kung ano mga kabuddy, kahit dalawang araw lang, at sa susunod na araw ay magpatubig ulit kayo, punuin nyo, at saka pag napuno na, ay ayun, uh, ano na nyo, makala, maka, uh, tikim ng tubig yung ating palay, tsaka ninyo i-drain yung tubig. Ganyan lang ang ano, system. Tingnan nyo mga kabuddy, ang ganda ng kanyang tillering stage mga kabuddy. So, i-improve pa yan mga kabuddy sa, sa pagdating ng mga panahon na ano, atin itong i, ano, ano, harvest. Mo, tingnan nyo yung sipak niya, ang dami mga kabuddy. At ang tangkad ng palay mga kabuddy. So, yun. So, yun yung uh, benefits mga kabuddy kung tayo ay hindi natin palaging ilublob ang ating palayan sa tubig. So, yun. Keep on watching pa rin mga kabuddy kasi meron pa akong i-discuss more on that topic. So, ganito ang itsura mga kabuddy kapag palaging lubog sa tubig yung inyong palayan. So, tingnan nyo mga kabuddy. Oh. Oh, zoom natin. Oh. Yan. Yung kanyang uh, ugat, hindi siya masyadong maka-spread, maka-penetrate doon sa lupa. Kasi palagi siyang nakalublob sa tubig. Compared mo doon, oh. Doon. Diyan, diyan. Walang tubig masyado diyan. Oh, diyan, oh. So, ang ganda mga kabuddy, oh. So, every week dito mga kabuddy, schedule ito ay patubigan natin para yung walang tubig na na luwang na nandito ay makatubig siya, no? So, ayan. So, yun. Yung mga palayan natin mga kabuddy. Tingnan nyo. So, meron ding mga damo-damo dito mga kabuddy. Pero okay lang yan mga kabuddy. Dito talaga. So, kahit na may damo diyan mga kabuddy ay okay pa naman din yung ating palay. Mas maganda kabuddy kapag katulad nito, oh, mga insekto, ah, hindi insekto, mga gagamba, bahay ng gagamba. Meaning yan mga kabuddy is uh, walang ganong chemical yung ating palayan. So sila yung sumusugpo sa mga steamborer, sa mga insekto na nakapinsala sa ating palayan. So yun mga kabuddy. So punta doon tayo doon sa ibang uh, luwang mga kabuddy, no, para tingnan natin yung kondisyon sa ibang palay. Okay. Ouch.
So ganito mga kabady yung uh, maganda. Biyak talaga yung lupa niya mga kabady. Oh. Tingnan nyo. Pag natubigan yan mga kabady, ay tataba talaga yung ating palay dito. Next week schedule na, mga Sabado ngayon. So mga Lunes meron na itong tubig dito. So kapag ang area na to ay naano na ng tubig, ah, itong mga bitak-bitak na to ay mapupuno at makasingaw ito, lalong gaganda ang ating palay mga kabady. So mga ganito lang, hindi lang masyadong maliki mga kabady, crack. So ganito lang, medyo kung pipisilin nyo, mamasa-masa pa yung lupa. Oh, tingnan nyo, masa-masa pa oh. Yung ano ko. Oh, yan. Okay pa ito mga kabady. Basta uh, paanuhin muna ito ng tubig mga tatlong araw uh, from now. Okay pa to. So ilublob natin to ng tubig next week para bumuka yung ating palay. So yan, alam niyo na mga kabady kung bakit uh, maganda yung uh, schedule ng tubig, no? Kasi para makatipid tayo, uh, maka mak, maka ano itong ating mga palay, maka uh, maka ano, so mang tawag nito, maka-grow siya ng maayos. So yun. <clears throat> So medyo, may, dito mga kabady, maraming mga damo-damo, oh. Kita nyo naman, oh. So madali lang itong patayin mga kabady, yung mga ganito, yung katulad ng mga kangkong two four D lang ito mga kabady. Pero hindi ko inisprihan kasi ah, maka-apekto din ito sa ating palay. So may, uh, hindi naman masyadong ano ating palay, no? Okay naman siya. Ating titingnan siya, no? Okay na. So yung ang talagang naka-apekto sa palay mga kabady ay itong mga ganitong maliliit. Yung tinatawag lang humay-humay. Yan talaga yung uh, pinakabuisit sa nga damo sa ating palay. Para din siyang palay mga kabady, pero ay matakaw din ito sa abono, pero hindi ito namumunga. So ito yung uh, kompetensya talaga sa mga palay. So meron ding mga gagamba dito mga kabady, oh. Tingnan nyo. So nagbahay na yung gagamba mga kabady.
So maganda talaga kapag organic yung ating ginamit kasi babahayan ito ng uh, mga mga good uh, good in good insects, no, na makatulong sa makapuksa sa mga insekto na ano uh, hindi maganda sa ating palay tulad ng mga steamborers, mga ano bang tawag nito, mga uh, leaf hopper, mga ganyan, tipaklong. So makasira yan sa ating palayan. So ayun, tayo na. So ayan mga kabady. So dito mga kabady, oh, dito talaga naapektuhan yung ating palay sa damo. Makita nyo yung ano, yung palay. Ganito kapag nangyari kapag ay hindi natin ah uh, yan ano ang damo mga kabady, medyo masout siya, no. Uh, hindi hindi masyado makaano itong ating palay. Hmm. So ito mga kabady, no. So mga napapansin ko dito mga kabady, ang daming beetles. Ano kaya ang be hindi ko pa na-research itong beetles mga kabady. Oh, yeah, merong mga beetles nga ano, ano kaya ang sign nito? Hmm. Yan. Sa tingin ko mga kabady, okay naman ating palay. Maganda naman siya tingnan. Taba. So mayroong mga ano, bubuyog ba to? Ganyan, oh. Ang daming mga insekto dito mga kabady. Tahan pa natin yung uh, doon. So ayun mga kabady. So uh, sa vlog na to ay I hope na meron kayong tutunan tungkol sa pagpo-farm. So yun mga kabady. So tingnan nyo mga, mga kabady, oh. Ito ang talaga ang gusto ko mga kabady. Pag uh, ano, ganyan na. Yan. Tingnan yung palay, oh. Ang ganda. Kaya ilang sipak ito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, sampu. Kayang-kaya nito sa area mga kabady, mga one hundred plus sako. So ayun mga kabady. Daming ano dito. Oh, tingnan nyo, oh. Ang ganda ng palay dito, oh. Oh, tinggas. Tinggas ang palay natin, oh. Mm. Ganyan. Ito yung epekto ng hindi ka masyado mag ano, hindi ka masyado ilublob yung tubig yung yung palayan. Maganda talaga yung resulta. Hindi kayo ma ano, hindi kayo mag ano, uh, gusto talaga nyo ng maximum maximum result sa iyong palay. Uh, maximum harvest ay Huwag nyo palaging uh, ilublob sa tubig. So dito mga kabady may nakita akong uod. Oh. Ayan. Ito, ito, ito. Oh, ayan. Ah, merong uod naman mga kabady. Oh. Ayan. Patayin natin to mga kabady. Kasi malaki na to. Makasira ito sa ating palay. Mm, putang ina. Yun kumakain sa tang ina, ano ba to? Ayan. Patayin natin yan mga kabady. Kaya isa ito yung makasira sa ating palayan. Mga leaf folder mga kabady, oh, mga ganito. Mm, ito. Pag uh, nilublob ito ng tubig mga kabady, lalong dadami ng ganito. Tingnan nyo mga kabady, oh. Tingnan i-zoom muna. Tingnan nyo. Oh. Ayan. Ayan yung leaf folder mga kabady. Uh, meron ganyan mga kabady, oh. Uh, napaka ano talaga eh, sakit ito sa palay mga kabady. So hindi ito gaano kadami sa akin mga kabady kasi ay hindi ako masyadong uh, ano ilublob yung ano palay ko sa tubig. Pag nilublob nito mga kabady, straight isang buwan at saka nakabuno kayo, tiyak na yung, yung palay kakainin ng insekto. Kasi gusto ng mga insekto sa mga weak na ano, weak na roots ng mga palay. So yun mga kabady, uh, sana ay meron kayong natutunan. So yun, salamat sa aking uh, mga bagong subscribers, so aking mga followers. Salamat sa inyo. Yeah, thank you for watching. God bless. Bye bye. See you in the next vlog mga kabady. Ingat.